Maayong hapon, guys. Adlaw sa karon. Merkulis. Nagpalit day ko kalabasa. Kini siya kay pila gani ni siya? 10 pesos. Ang among sudan karon kay maggisa lang ko og batong na butangan ako og kalabasa. Oy, saba. Butangan lang nako og oyster. Tapos, pag-agi nako dito sa tindahan kay mopalit na unta ko og oyster. Karon sarado ang tindahan kay tuaday ang tindera, tag-iya gus tindahan tuaday sa pika silingan kay naay tagamati na abot, tapos na maligya og kanang mga unsa to nga mga kinason sa ang pusit kato. So ako pod nakisawsaw pud ko, wa ko dala kwarta ato. Tapos ang ako ang nagustuhan dito kay kini ang timingan ba, wa ko kauyon atong di ko kabalo muluto atong pusit nga dako kaayo ba nato pugita o katong saang ba to, di ko kabalo muluto kay basin daw kuhit-kuhiton pa to sa kuan. So kanina lang ako ang gipalit sa ilaha, 180 ang kilo. Tapos gilapuan na nila daan. O ingani ba, gilapuan nila daan ba na naatra ko kay puwa-puwa man. So medya kilo ra ni ako ang gikuha. Wa pa ni nako nabayaran kay ninglakaw man sila. Oh, mura siya kanang kagang tambok siya oh. Inani ba gid siya kadagko? Si tawag ani ninyo, abi nako og yung katawa ang tag-iya ni ba kaniyo man ko ay piyo siya, dili na piyo ti kay ang piyo daw naa sa sapa. Tapos kini naman sa dagat. Ang isa pod mingon og lambay, lambay ba di lahi di ba ang lambay tong naman to yung mga violet violet. Kuan daw ni siya kanang sana kagang. Oh, gilapuan na nila daan actually. Init-init pa gyud siya, init-init pa siya oh. Tapos kani siya kay nagkan Hoy! Kantidad og 90 pesos. Oh, 90 sobra man ni siya media, so media kilo 180, 180, 180 so media kilo, so 90 pesos ni siya. Ako ana lang ni siya adobohon, lami daw ni adobohon, so testingan nako ni siya og adobo nga lami ang nin nang lisod pud og kining kini mo ihalo nako no. Wala na, dili na nato ma-feel ang kagang, ay kagang <laughs> crabs. <laughs> Kini siya naa jud ko'y karne ani nga isa ka slice nga karne ba. So ako nang kuanan ani muna among sudan, gisadong adobong batong. Shh! Na gibutangan na lang pod nako ani na, ug kani ako ang adobohon. Oh, di ba? Oh, duha ka klase among sudan. Yayamanin, yayamanin. Tapos mga pidi ay ta kay hapon na magluto, nagluto, nagtakang na kog kanon.
Saba kay ako mga apo. Kini siya gisahon ko ni siya og gisahon ako ni siya og apil og kani. Di lang siguro nako ni hotdog, no, magbilin siguro ko gamay kay wa may klase ugma, guys. Walay klase ugma, duha ka adlaw, so taas-taas nga way klase, upat ka adlaw siguro kay Merkules. Naami klase ganina, nagsamatib. Summative test ako ang mga apo. So ugma, Webes, Bernis, Sabado, Domingo, so upat ka adlaw. So nakatipid-tipid ta sa budget-budget, no. Pero gasto man gihapon kay mangayo man. Maayong hapon, mga guys. Ayan oh. Piyo, ay piyo. Kagang. Lami daw ni siya kanang gisahon. Gisampulan ko ani kaganina, gibutangan og suka ba, nagbutang sila og suka tapos gilangkat siya na. Tambok siya, tambok daw, tambok. Mayo pud kay ila sila na. Oh, pastag yung pulaha. Oh, tambok kaayo. Oh my gosh.